Enrique Gil, usap-usapan sa social media. May bago nga bang karelasyon ang aktor? Netizens shocked sa mga viral photos at videos kasama ang isang young content creator. Mainit ngayon sa social media ang pangalan ni Enrique Gil matapos kumalat ang mga larawan at video kung saan makikita siyang kasama ang isang babae na sinasabing bagong karelasyon umano niya. Sa mga kumalat na pictures online, kapansin-pansin ang pagiging malapit ng dalawa. May kuhang nakasandal ang babae sa tagiliran ni Enrique at may isa pa na nakakandong habang nakasandal ang ulo niya sa balikat ng aktor. Bukod pa rito, mayroon ding mirror selfie at video, magkasama silang sumasayaw. Dahilan para lalo pang umugong ang mga espekulasyon tungkol sa tunay na relasyon nila. Pero mas lumaki ang issue nang may mga netizens na natukoy umano ang pagkakakilanlan ng babae. At ayon sa kanila, 17 years old lamang daw ito. Samantalang si Enrique ay 33 years old na. Lumabas pa ang isang screenshot ng nagpakilalang ina ng babae na di umano'y nagsabing menor de edad pa raw ang anak niya na kasama ng aktor. Dahil dito, mas dumami ang mga nagkomento online at nagbigay ng kani-kaniyang opinyon tungkol sa sitwasyon. Dagdag pa rito, napansin ng ilang mapanuring netizens na kapwa pina-follow ni Enrique at ng naturang content creator ang isa't isa sa Instagram at TikTok, kaya't mas lalo pang lumalim ang mga hinala ng mga tagahanga at bashers. Hanggang ngayon, tikom pa ang bibig ng aktor tungkol sa isyung ito at wala pang kumpirmasyon kung ano nga ba ang tunay na estado ng kanilang relasyon. Habang walang malinaw na sagot, patuloy pa rin ang mga netizens sa pag-uusisa at pagbibigay ng sari-sariling interpretasyon sa mga lumalabas na posts online. Ano sa tingin ninyo, mga ka-showbiz? Totoo nga bang may relasyon si Enrique sa batang content creator o isa lang itong malaking misunderstanding? I-share ang inyong thoughts sa comment section. Don't forget to like, share, and subscribe para lagi kang updated sa mga pinakabagong showbiz balita at trending issues.